Hi guys! Welcome back to my channel!
Nine. Ready.
Ito na nga, ang cute lang ni Vice Ganda.
Ready. One, yeah.
Kasi nga talaga tin, parang gusto niya nang isabihin yung mga shinare ni Kim Chiu, pero dinadaan niya na lang sa pabiro.
Five, six, five, six, five, six. Seven, eight,
Akala nga ni Kim Chiu, ibubuking na siya ni Mimi Vice eh.
one, six, one, two, one, two.
So parang boto na din ito si Vice Ganda kay Paulo Avelino at based din sa sagot ni Kim Chiu kung sino nagpapasaya sa kanya.
And five, six, five, six, nothing more. Five, six, drop, seven, eight, nine, ready,
Sabi ni Kim Chiu, ang sarili niya. So ibig sabihin, wala siya ngayong inspirasyon, wala na talaga ang Kim C, wala na talaga silang dalawa ni Xian Lim.
ready, ready.
Diba sa mga sagot pa lang ni Kim Chiu, malalaman na talaga natin na parang wala nga talaga na ang Kim C.
Five. Right
O, so, siyempre, kinikilig na naman ang Kim Pao kasi malapit na mag-ere ang What's Wrong with Secretary Kim, at ito na nga ang usap-usapan ngayon.
right. Ready, five, five. Ready, five, five.
Kasi bagay na bagay itong si Paulo Avelino at si Kim Chiu, kaya abangan natin yan.
Five, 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 six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Dumarami na ang kanilang mga fans. So yan lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli.
Nine.
Bye-bye!